Oh, picture tayo.
Nangay daw, ngay daw daw, lumakain lumakain mo nila kay Binang.
Picture tayo para maganda. Maganda tayo. Sige ah, yan. Dami nagtatanong sa akin kung nasaan na daw ako. Sabi ko, nasa sasakyan. Ah, puro angel yung kasama ko ah. <laughs> Ang ganda din mo na langit ah.
Hindi ay.
Oh, may, sin may sumusilip pa oh.
Mga tumangat ka.
Yun, sino yun?
D J.
<laughs>
Ay, tane!
Yeah, picture tayo ng maganda para my day. Ay, agpakita ka, D J. At tayo ka, D J. Mamaya ti may dito ubing. Dapat siyak ubing.
Kadumulugan dito ni, kadumulugan da.
Smile.
Tanong ngay daw dito.
Ah, ay.
Ang kastoy lamot sa kalsada dan.
Napamalan.
Nagmayat ta kwa.
Lumang kay diding data ngay.
Awa, hang ako data, hang ka na nga makakadyalugan na ta nagparcel.
Ay, nasira.
Ta agpangato.
Nasaan yung ulo ni, ni Lemon?
Wait.
Apa ay kaya da sa un
So,
Nasaan yung ulo
i
pabagbago na malaan.
ni Lemon?
ingato na yalugan.
Nasira ni Dali.
Kasano nagwas
Ay, ang name niya kasi nito, Lemon.
Ah, ay, isaw na nang ito ah.
Matagal na to, si Lemon. Lemon ang name nito. Lemon. Lemon, nasan ulo mo?
Nasira naman yung kun. <laughs>
Lemon, nasan ulo mo? Lemon!
Malaylayo ka ba?
Lemon, nasan ulo?
Pero
Hindi ako!
Dali! Si Dali?
Ay, oo nga pala. Sinungaling.
Wala. Si Lemon, kawawa. Kawawa si Lemon.
Kasi may yellow siya. Ayun, ayun.
Kawawa si Lemon.
Yellow po.
Ah! Kawawa si Lemon. Kawawa si Lemon.
Walang Suzuki na kotse dito. Di ba?
Tawa pa iti ragsak na tanong.
Kawawa si Lemon.
Isuzu lang pangalan niya.
siyempre
Di ba, D J? Isuzu lang. Hindi Isuzu. Suzuki.
nalawang kaya.
Um, kawawa si Lemon.
Walang kasi ganun na kotse.
Kawawa si Lemon. Kawawa si Lemon ito, oh. Pwede niya itong maging ulo.
Dapat dapat mabayag sa nikon ito yan.
Pwede siya magpo... Yan, tapos. <laughs> Tignan mo. Tingin ka sa akin. Tingin ka sa ano.
Yan.
Ulo yan, ulo na yan ni Lemon.
Basta ko maingana dyan. Kaya man dito, hindi ko tadi da tari maanang mo.
Mm-mm. Ada kwarta, ada budget ang dati. Yung ginastos ni Fernandez.
Budget ti gusing dati.
Ne, ne, ne.
Fernandez, hindi pa lang na napatarimanan.
Ay!
Ay, ay, nayo pa na naman nga.
Naawanan na. Ang mga na ti kapitanan.
Data inti ko, dita inti Arellano.
Wan, amin namin ganun yung boundary tayo.
Ala, kino.
Ang taggawan ni Martin ni Garcia.
Kati Kapitan Tatakan hipon.
Kawawa si Lemon.
Hinihipulan.
Ito oh, ulo ni Lemon. <laughs> Ulo ni Lemon, ulo ni Lemon.
Kapag Juni.
Ulo ni Lemon na to.
Ay, ano na parang na ngayon kwarta niya, budget ako.
Yeah. Deal. Ah! Deal, ganito ka mag-deal, oh.
Kada sa kami.
Hindi, ganyan.
Pinara
Di na mo di.
Motor. Motor, motor. Ah, ang kamabutang no kumpleto ka.
Pinalaran to motor.
No kumpleto ti kwa.
Adaman checkpoint na no.
Mm-mm. Motor ti kukwenda talaga.
Sakto dito eh, awan ti kalaban-laban.